Ayan, Sunday morning. Magpagupit muna tayo sa aking pinsan. Dahil Sunday pangit ngayon, magpabawas tayo ng buhok. Malago na ang aking buhok eh.
Ang itak dito, kinuha ni Donald.
Hindi ko lang alam pa.
Donald! Ang itak kinuha mo daw, Tom? Ang itak?
Kapitan Tumba. Ano naman kung nagpagupit si Tito Dagi?
Hoy, tama na yung labas mo. Pumasok ka na doon.
Oy, Kuya Isong! Hello! Good morning! Oy!
Mamimiesta yata si Samuel mamaya. Ato, mamimiesta yata kayo. Ha?